Guys, lahat naman ata ngayon content creator na ano. Karamihan nga video dito, video doon. Para lang mayroong i-upload sa TikTok, Facebook at YouTube. Ang problema, mayroon kang nakapture na image na hindi dapat nakikita doon sa video. For example, itong taong ito. Paano ko i-blur ang mukha niya or kaya naman palabuin?
So yung gagamitin nating apps mga guys, itong Capcut. So click natin yan. Okay, tapos click natin itong add new project. Okay. So dito mga guys, kapag lumabas na yung mga video, ito yung pipiliin ko mga guys sa akin. Ito. Sa inyo, depende na yan sa inyo mga guys kung ano yung pipiliin nyo, kung anong mga video. At kung ano-ano yung mga subject doon sa video na i-blur nyo, katulad ng plate number ng sasakyan, mukha ng bata, mukha ng mga tao na hindi dapat masama doon sa content. Okay. So pagkatapos mga guys, napili nyo yung video, i-click nyo yan, tapos click HD, tapos add. Okay. Ito mga guys, yung ating gagawin ngayon, example. Tapos dito sa dulo ng ating timeline mga guys, meron yang CapCut na masasama. Automatic yan. Pero pwede niyang i-delete. So ang gagawin nyo, click nyo yan mga guys. Ayan. Tapos dito sa ating toolbar, may kita kayong delete. Delete icon. Click nyo yan. Tapos madidelete na yung CapCut. Okay, wala na. Okay, so check natin ang ating video kung ito nga ba yon. Okay, so ito siya. Dito mga guys, ang gagawin nyo, i-click nyo yung video. Okay, tapos dito sa toolbar, hanapin nyo yung duplicate. Ayan, duplicate mga guys. So naging dalawa na yung ating video. Ayan. So yung ating duplicate video mga guys, ang gagawin natin dyan, i-click nyo ulit kung hindi nyo na-click. Tapos hanapin nyo sa toolbar yung overlay. Click. I-click nyo yan. Tapos yung video mga guys, bababa. And then isasagad natin yan sa pinakakaliwa. Ipantay natin mga guys sa pinaka main video. So ayan, pantay na siya. Tapos yung volume ng ating overlay video, i-zero natin para hindi siya nag-e-echo. Ayan. So naka zero volume na siya mga guys. Next, ang gagawin natin, dito sa ating back toolbar, pindutin natin yan yung back. Tapos, hanapin natin tong effects. Ito. Click natin. Tapos, video effects, i-click natin. Tapos, dito mga guys, Hanapin nyo yung blur. Okay. Kunwari, hindi nyo makita dyan sa video nyo. Sa baba, i-search nyo. Tapos type nyo yung blur. Okay, yan. Tapos yung pipiliin natin mga guys, yung pinakakaliwa na pinakataas ito. Yan. Tapos yung settings, pindutin natin, adjust to 100%. Okay, back and then check. Click check. Okay, so ito yung ating blur effects mga guys. Itong kulay lavender. Tapos, kung mapapansin nyo mga guys, hindi siya nakasagad sa pinakakanan. So, hilain lang natin yung blur effects hanggang sa dulo ng ating timeline video. Yan. So, nasagad na siya mga guys, di ba? So, ang gagawin natin mga guys, dito sa ating blur effects, i-click natin yan. Tapos, dito sa toolbar, may makikita kayong object. Click yan. I-click nyo. Tapos, dito mga guys, si CapCut, magbibigay siya ng option kung ano ba yung i-blur natin. Yung main video or yung duplicate video na ginawa nating overlay. So, dito, select natin si overlay mga guys. So, kung mapapansin nyo, nag-blur yung ating video sa timeline. So, ibig sabihin yan, doon siya sa overlay nag-effect. Ayan. So, ang gagawin natin mga guys, check. Okay. So, ngayon, dahil meron na siyang effects na blur, ang gagawin natin mga guys, iba-back natin, check i-click natin tong back. Tapos, i-click natin tong overlay. Tapos, i-click natin tong overlay na video. Ayan. Tapos, may makikita tayo mga toolbar. Tapos, i-scroll lang natin pa kaliwa. Kasi hahanapin natin yung mask. Okay. So, sa pinakasagad siya mga guys, ito. Ito na yung mask. Click natin yan mga guys ha. Yan. So, dito, bibigyan tayo ng option apat. Merong horizontal, mirror, circle, at rectangle mga guys. Siyempre, dahil mukha yung ating papalabuin, circle yung i-choose natin mga guys. Okay? So dito, mapapansin nyo may lumabas na circle na blur doon sa ating video. So ang gagawin natin mga guys, dahil sobrang laki, buong Tao yung natatabunan. Ang focus lang natin is yung mukha. Okay? So, ang gagawin natin mga guys, i-squeeze natin yung ating circle. Gagamitan natin ng dalawang daliri. So, itapat natin sa screen tapos squeeze natin paliit. Okay? Yan. Para lumiit yung ating blur effects na circle. So, tansyahin nyo lang mga guys na tamang-tama na sa mukha ng isang subject ng inyong content. So, ang gawin natin, i-click natin yung circle tapos itapat natin ito sa mukha ng ating subject. Okay, so medyo malaki pa. So, liitan natin ng konti. Yan, I think okay na yan mga guys. Okay. So, pagkatapos niyan, kung okay na, nakaset na, check natin mga guys. Okay, check. Pindutin natin tong check. Okay. Sunod, ang gagawin natin para ma-accurate yung ating circle effects dun sa mukha ng subject natin, ang gagawin natin ngayon dito sa ating timeline mga guys, ayan, ayan, ayan. So, hindi natin i-click yung video. Ang gagawin natin, hilain natin tong timeline. Kumbaga, ibuka natin mga guys, ibuka yung screen gamit yung dalawang thumb. Okay? Ganyan. Isagad mga guys, dapat nakasagad. Pagkatapos yung nasagad mga guys, ang mangyayari sa ating play ng ating video ay mabilis. Ayan o. Okay? So kapag hindi siya nakasagad mga guys, ganito siya. Balik natin. Medyo mabagal. Yan. Normal siya. Ang gagawin natin, hilain natin, ibuka natin yung timeline. Katulad nito. Yan, mabilis. Okay? So yan mga guys, dahil nagawa na natin yon. Ang susunod natin, pindutin natin tong overlay ulit. Overlay, okay? Tapos, sa toolbar, hanapin ulit natin tong mask. Okay, ayan. Tapos mga guys, sa mukha ng tao dapat nakatapat tong circle. Wait, tapat natin. Yan. Okay. After nyo mga guys, kung na tapat na yung circle sa mukha ng tao, gagamitan natin yan ng keyframe para yung circle na yan sumunod doon sa galaw ng ating subject. Okay. So pindutin natin tong diamond na to mga guys, na plus, plus diamond. Okay, so kung mapapansin mga guys, ganitong nangyari sa ating timeline. So nagkaroon ng diamond yung ating overlay. Okay, so yan yung susundan ng ating Blur, okay? So ang gagawin natin mga guys, i-move natin tong timeline pakaliwa gamit yung ating thumb. Okay, so gumalaw yung mukha ng tao. Ang gagawin natin, iurong natin tong circle, itapat natin. Okay. Yan. Okay, tapos play, urong natin yung timeline. Mano-mano natin i-play. Hindi natin pipindutin yung button play mga guys ha. Hilain nyo lang yung timeline video pakaliwa. I-monitor nyo yung mukha ng tao at yung circle dapat magkatapat pa rin yan. Yan. Okay. So palapit ng palapit yung ating subject mga guys sa screen. Kaya yung ating blur, lalakihan natin ng konti. Gagamitan ulit natin ng dalawang kamay. I-zoom natin mga guys. I-zoom. Para lumaki siya. Yan o. Okay. So lumaki. Itapat lang natin mga guys hanggang matapos yung video. Maganda ito gawin kaysa naman maglagay kayo ng mga sticker na gumagalaw. Parang ang sagwa, di ba? Mas okay to mga guys. So sumilip yung mukha ng tao. Itapat natin tong blur effects. Ayan. Tapos medyo lumaki yung ating mukha ng tao. Palakihin natin ulit yung circle effects. Ayan. Okay. Ang nangyari kasi sa akin mga guys, meron akong in-upload na video dati. Malapit na siya mag-million mga guys eh. Million views. So ang nangyari mga guys, nakita yung video ko ng isang individual na kasama doon sa video. So ang ginawa niya, piniem niya ako na kung pwede, i-delete ko yung video. Kasi nga, yung privacy niya. So ang ginawa ko mga guys, dinelete ko kahit nanghihinayang. So, sayang yung video mga guys. Malapit na mag-million views. So syempre, ayoko naman ng problema, kaya dinelete ko talaga. So dapat aware kayo dun mga guys kapag nag-upload kayo ng mga content videos para hindi sayang yung pagod nyo. So ito, palapit ng palapit yung mukha ng tao, kaya yung ating circle blur medyo hindi sakop yung mukha niya. So ang gagawin natin ulit, papalakihan. Yan. Okay. Gawin nyo ito mga guys hanggang matapos yung video. Hanggang sa dulo ng video ng pag-i-edit nyo. Although medyo mahirap siya matrabaho, pero maganda yung dating, professional. Unlike na maglalagay kayo ng sticker. Parang ang sagwa guys. Mamaya makikita nyo yung result after natin to nagawa. Pwede ito sa mga plaka ng mga sasakyan, mga bagay na ayaw nyo makita sa content nyo. Pwedeng pwede yung ganitong proseso mga guys sa CapCut. Hindi ko lang alam sa mga ibang apps kung same ba yung techniques para makapag-blur ng isang subject sa video. So, lumapit yung ating subject. So, lakihan natin mga guys. Ayan. Mabusisi. Pero so far, maganda naman siya. Maganda yung result nito mga guys. Ayan, medyo lumayo siya. Nahiya na. <laughs> Dito natin. May sinilip lang daw siya eh. Okay, lumiit yung mukha. So, tapat natin yung circle effects. Okay, malapit na tayo matapos mga guys. Oh, wait. Gumalaw siya. Nag-iba ng direction yung mukha niya. Oh, lumaki siya konti. So, laki natin. Lumapit na naman siya. Ano ba tong mamang to? Yan. So, malapit na tayo mga guys. Okay. Sa dulo ng ating timeline, dito sa overlay, click natin tong keyframe para sa panghuli. Okay. So, yun na. So, i-back natin mga guys.
Ayan o. Tapos, di ba mahaba to? So, squeeze natin ulit, iksian natin. So, squeeze natin yung timeline video. Ayan. Para bumalik sa normal yung haba ng length ng video. So, play natin kung tama ba yung proseso na ginawa natin. Ayun oh. Di ba? Tabon na tabon yung mukha ng tao. Oh, see? So ngayon, susunod natin gawin, save na natin mga guys. So dito sa akin, meron akong settings na 4K, frame rate 60, optical flow, check natin yan, tapos high, tapos export. Yan. So antayin natin matapos mga guys. Tapos play natin. Okay, so 28, 30, 34, 40, 45, 47, 56, 59, 60. Okay, so malapit na siya mag 100% mga guys. Ayan. Okay. And then, boom! Done. So check natin tong done. Punta tayo sa ating album ng cellphone. Okay, so dito tayo, album. And then, eto na siya. Play natin mga guys kung eto na nga ba yun, kung working ba yung ating ginawa. Ayan oh. So medyo, dito sa umpisa mga guys, medyo maliit siya, no? Maliit lang yung ating sakop ng blur. Ayan, no? So, medyo klaro pa rin yung mukha ng tao. So, ang gagawin nyo, i-expand nyo lang yung circle para yung buong mukha matabunan. So, dito kasi sa atin, medyo maliit yung kanina. So, ayan, no? Ayan. So, ang importante, naturo ko kung paano mag-blur ng subject sa video. Ayan. So, dito na mga guys, perfect naman siya. Doon lang sa pinakauna. Hindi natin tatansya yung maliit na circle. Dapat pala nilakihan natin, no? Ayun, no? Sa pinakadulo. Ayan. So, sana mga guys, may natutunan kayo kung paano mag-blur ng isang subject sa isang video. Alright. Thanks for watching guys. Bye!